Patuloy pa rin uh, biniberipika ng National Disaster Risk Reduction and Management Council ang umano'y pagkasawi ng dalawang individual sa Cordillera Administrative Region at Western Visayas. Si Dominic Almelor sa detalye.
Walong rehiyon sa bansa ang nakaranas ng hagupit ng pinaghalong lakas ng Bagyong Goring, BagyongHanna at Habagat. Kabilang sa mga apektadong rehiyon ang Metro Manila, Cordillera Administrative Region, Mimaropa, Calabarzon, Region three, Region two at Region one. Dalawa na ang napaulat na namatay sa Cordillera Administrative Region at Western Visayas, pero patuloy pa itong kinukumpirma ng ahensya. Kinukumpirma pa rin ng N D R R M C ang isang individual na napaulat na nawawala. Sa datos ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o N D R R M C, mahigit sa limampung libo na ang inilikas kung saan mahigit sa tatlumpung libo ang nasa evacuation centers habang ang iba pa ay nakikituloy sa kanilang kamag-anak. Umakyat na rin sa mahigit limang daang bahay ang nasira ng malakas na ulan. Mahigit sa apat na raan ang partially damaged habang siyamnapu't anim ang totally damaged. Nananatili naman sa mahigit one hundred thirty million pesos ang halaga ng nasirang infrastruktura habang mahigit sa four hundred twenty-one million sa agrikultura. Dalawang lugar na rin ang nakapagdeklara ng state of calamity. May naitala ring walumpu't walong daungan ang napaulat na nasira sa Cagayan Valley, Calabarzon, Mimaropa at Western Visayas na nagresulta ng pagkakansela ng ilang biyahe. Sa ngayon, mahigit na sa dalawampung milyong pisong halaga ng tulong ang naihatid ng gobyerno sa mga apektadong lugar. Samantala, sa datos naman ng PAGASA, patuloy na nagpapakawala ng tubig ang tatlong dam sa Luzon. Kabilang dito ang Ipo Dam sa Norzagaray, Bulacan, Ambuklao Dam at Binga Dam sa Benguet. Patuloy ang paalala ng pamahalaan na maging mapagmatyag ang publiko at kusa ng lumikas kung kinakailangan. Dominic Almelor para sa Bayan.